Nakasulat dun sa isang kalye, Cory Aquino, isang bala ka lang. Hindi ako natatakot, ang sagot ko dyan ay Ferdinand Marcos, isang balota ka lang.
Ang aming presentasyon ay tungkol sa batas na naipasa ng dating Pangulong Corazon Aquino ukol sa wika. Una sa lahat ay amin muna kayong bibigyan ng maikling introduksyon sa dating Pangulo. Si Maria Corazon Cojuangco Aquino ay ang kauna-unahang babaeng pangulo ng ating bansa. Nanungkulan siya sa ating bayan mula ika-25 ng Pebrero taong 1986 hanggang ika-30 ng Hunyo taong 1992. Siya ay kabiyak ng bayaning si Benigno Aquino Sr. at ina ng kasalukuyang Pangulong si Benigno Aquino Jr. Sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Cory ay naipasa ang pagkakaroon ng bagong konstitusyon, ang Saligang Batas ng 1987. Ang Saligang Batas na ito ay naglalaman ng 18 artikulo kung saan ang ika-14 ay naglalaman ng apat na seksyon ukol sa wika. Atin silang iisa-isahin. Saligang Batas ng 1987. Ika-14 na artikulo, ika-6, ika-7, ika-8, at ika-9 na seksyon. Ika-6 na seksyon. Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Ito ay kailangang linangin, pagyamanin, at payabungin. Dapat magsagawa ng mga hakbangin ang pamahalaan upang ilunsad at puspusang itaguyod ang paggamit ng Filipino. Ito ang medium ng opisyal na komunikasyon at wika ng pagtuturo sa sistemang pang-edukasyon. Ikapitong seksyon. Ang mga wikang opisyal ng Pilipinas ay Filipino at Ingles. Ang mga wikang panrehiyon ay pantulong ng mga wikang opisyal sa mga rehiyon at magsisilbi na pantulong ng mga wikang panturo. Dapat itaguyod ng kusa at opsyonal ang Kastila at Arabic.
Ikawalong seksyon. Ang konstitusyong ito ay dapat ipahayag sa Filipino at Ingles. Dapat itong isalin sa mga pangunahing wikang panrehiyon, Arabic at Kastila. Ikasyam na seksyon. Dapat magtatag ang Kongreso ng isang komisyon ng wikang pambansa na binubuo ng mga kinatawan ng iba't ibang mga rehiyon. Dapat magkaroon ng disiplina na magsasagawa, mag-uugnay at magtataguyod ng mga pananaliksik sa Filipino at iba pang mga wika.